Hello guys, good evening. May gusto akong i-share sa inyo. Kasi nga, kagabi, kumain ako ng dalawang, marami akong nakain kahapon. Tapos kagabi, kumain ako ng dalawang mais na malaki. So, nag-worry ako kasi nga, hindi ako nakadumi. So, itong gabi, sabi ko sa amo ko kung meron siyang panlinis, pampadumi. Kasi meron, ano, may iniinom kami dati na yung Senna leaves, panlinis yan sa colon. So, wala siya, hindi siya nakabili. So, ang sabi niya sa akin, para makadumi daw ako, uminom ako ng ganito. Yan, seeds. Cumin or kamon. Ewan ko kung anong tamang pag-pronounce nito. Ginablender namin to. Ano to, eh, spices. Nilagay namin ito sa may ano, sa mga niluluto. Meron kami na i-blender, sabi niya sa akin, uminom daw ako ng ano, ng gawin ko daw tea. So, uminom ako ito. Alam mo, maya-maya, pag-ubos ko, ayun, nagtukar yung ano ko. Nakadumi ako. Di ba? Grabe. Sabi na naman, pag kumukulo or sumasakit yung tiyan or bloated, ito lang daw inumin. Maganda sa tiyan. Try nyo rin, lalo na pag ano kayo, constipated. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo.